Sa mundo ng showbiz, madalas nakikita ang matinding kompetisyon at rivalries sa pagitan ng mga artista. Ngunit sa kabila ng mga komplikadong relasyon na ito, may mga pagkakataon din na nagkakaroon ng tunay at matibay na pagkakaibigan sa loob ng industriya. Isa sa mga halimbawa ay ang pagkakaibigan nina Kim Chiu at Maja Salvador. The Philippines Showbiz List presents The Ups and Downs of Kim Chiu and Maja Salvador's Friendship Story. Start of Friendship. Ang kwento ng pagkakaibigan nina Kim at Maja ay nagsimula mula nang magsama sila sa T V series na Ina Kapatid Anak ng A B S C B N na umere noong twenty twelve. Dahil sa kanilang pagkakasama sa set at madalas na pagtambay sa taping, naging matalik na magkaibigan sina Kim at Maja. Noong mga panahong yon, kanilang inilarawan ang kanilang pagkakaibigan bilang isang espesyal na uri ng samahan na nabuo habang kanilang ginagawa ang kanilang teleserye. Lamat. Ngunit noong January twenty thirteen, sa kalagitnaan ng pag-ere ng nasabing teleserye na pinagbidahan nina Kim at Maja, ay nagkaroon ng lamat ang kanilang pagkakaibigan nang kumalat ang balita na nililigawan si Maja ni Gerald Anderson, ang ex-boyfriend ni Kim. Matatandaang nauwi sa hiwalayan ang apat na taong relasyon nina Kim at Gerald noong twenty ten na nagsimula lang sa pagiging love team sa P B B. Nasaktan ng husto si Kim dahil sa lumabas na balita. Ngunit ang pagkadismaya niya sa sitwasyon ay hindi dahil bitter siya sa kung anuman ang nangyayari sa pagitan nina Maja at Gerald, pero dahil ito sa katotohanan na si Maja raw ang pinagsasabihan ni Kim ng lahat ng nararamdaman niya noong panahon na nalulungkot siya, na parang nga raw kinain lang daw ni Maja ang mga sinabi niya kay Kim. Wala naman daw masama dahil parehong single sina Maja at Gerald, pero ang ikinalulungkot lang daw ni Kim ay ang nasayang na friendship nila ni Maja. Ayon din kay Kim, hiningi ni Maja ang kanyang permiso, bagaman hindi malinaw kung para saan ito. Sinabi rin ni Kim na hindi naman kailangang magpaalam ni Maja dahil matagal na silang tapos ni Gerald at maraming babae na ang dumaan dito pagkatapos niya. Sa kabila ng pagsubok na ito sa kanilang pagkakaibigan, sinabi ni Kim na maayos sila ni Maja at professional pa rin ang pakikitungo nila sa isa't isa para sa kanilang serye. Noong March twenty fourteen, mainit naman pinag-usapan ng netizens ang isang tweet ni Kim kung saan sinabi niya na promo-promo din pag may time. Ayon sa ilang netizens, napatama raw ni Kim ang tweet sa pahayag ni Maja tungkol sa pagiging bukas niya sa posibilidad na magkaayos na sila. Nabanggit ito ni Maja noong paglulunsad ng kanyang unang album noong twenty fourteen. Ani Maja na sa tamang panahon, magugulat na lang daw ang publiko na magkaayos na sila ni Kim at isang taon na rin ang nakalilipas mula nang pumutok ang issue sa kanila.
Dagdag pa ni Maja na tao lang naman sila ni Kim na pwedeng magkapatawaran at pwedeng magsimula muli at tanggapin ang sitwasyon. Ilang oras nga pagkatapos mailathala ang naturang interview ni Maja ay malaman ang maikling tweet ni Kim na hindi naman maiwasang isipin ng mga netizens na reaksyon niya ito sa pahayag ng dating kaibigan. Reconciled. Noong April twenty fourteen, napabalita na nagkaayos na ang dating matalik na magkaibigan na sina Kim at Maja. Nagsimula ang usap-usapang ito nang sagutin ni Maja ang tanong ng entertainment media hinggil sa pagkakaroon ng pagkakataon na magkasundo sila ni Kim. Naging mas matunog pa ang balita tungkol dito nang i-post ng entertainment columnist na si Ogie Diaz noong March thirty, twenty fourteen ang di umano'y pagkikita at pag-uusap ng dalawa. Ayon sa balita, si Maja umano ang unang lumapit kay Kim para kausapin ito. Samantala, nanatiling tahimik lang si Kim tungkol sa balita dahil ayaw niyang lumaki pa ang issue. No grudge. Ilang araw matapos ang balitang nagkaayos na sina Kim at Maja, ay binasag naman ni Kim ang kanyang katahimikan. Anya, masayang masaya siya at naginhawaan na magbi-birthday siya na walang problema dahil sa wakas ay nagkaayos na sila ng dating best friend na si Maja. Sinabi rin ni Kim na hindi nila plinano ang pagkikitang yon na nauwi sa pagkakasundo nilang muli. Wala rin daw siyang hinanakit para rito at hindi siya nagtanim ng sama ng loob dahil sa issue. Maja made the first move. Sa isang interview kay Maja noong twenty fourteen, inamin niya na siya ang unang lumunok sa kanyang pride para wakasan ang lamat sa pagitan nila ni Kim. Sinabi rin niya na siya ang gumawa ng first move para makipagsundo rito. Paliwanag pa ni Maja na talagang kailangan daw may isang lumunok ng pride upang tapusin ang kanilang alitan. Restored friendship. Anim na taon mula noong kanilang kontrobersyal na alitan, naibalik nina Kim at Maja ang kanilang pagkakaibigan sa pamamagitan ng kanilang mga sentimental post sa Instagram na nagpapakitang magkasama sila sa New York. Noong August eleven, twenty nineteen, magkasunod na nag-post sa kanilang Instagram accounts sina Maja at Kim ng kanilang mga larawan habang nagbabanding sa Times Square sa New York City. Lubos itong ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga na patuloy na sumusuporta sa kanilang pagkakaibigan. Makikita sa mga larawan na magkahawak kamay at ngiting-ngiti habang nakatayo sa Times Square ang magkaibigan na kapwa nilang ibinahagi. Unang nag-post si Maja kung saan nag-promote siya ng kanilang overseas show sa New Jersey at binati rin si Kim na tinawag niyang Kimi sa caption. Habang ang caption naman ni Kim sa kanyang sariling Instagram post, Endless reminiscing with this one. Remembering our kalokohan before, laugh here and there, stories this and that. From wedge, heels to white sneakers now, some things never change. Still the same us. Na mga panahong yon ay parehong blooming ang love life ng dalawa. Si Maja nakakabahagi lang sa publiko ng pagbabalikan nila ni Rambo Nuñez, habang si Kim naman ay matagal ng boyfriend si Xian Lim na kasama din nila noon sa seryeng Ina Kapatid Anak. Hindi naman inaasahan nina Kim at Maja na magiging mainit at positibo ang reaksyon ng mga tao sa kanilang mga Instagram post tungkol sa kanilang renewed friendship at bonding sa U S. Sinabi ni Kim na masaya siya sa nangyaring bonding nila ni Maja sa New Jersey at dahil sa pag-ibig nila sa isa't isa ang nangibabaw. Para daw sa kanilang dalawa ni Maja, hindi na nila pinag-uusapan ang mga nangyari sa kanila noon na parang kinalimutan na nila ang mga taong hindi nila pagpapansinan. Masaya rin sila dahil pareho silang hindi nagtanim ng sama ng loob sa isa't isa. Not invited. Ipinahayag ni Kim kamakailan na hindi siya naging bahagi ng mga bisita sa kasal ni Maja kay Rambo Nuñez na ginanap sa Indonesia noong July twenty twenty-three. Bagamat ito ay isang pangyayari na hindi niya inaasahan, nilinaw niya na sila ay magkaibigan pa rin at nananatiling magkasundo hanggang sa kasalukuyan. Kahit na hindi siya inimbitahan sa mahalagang okasyon na iyon, hindi ito nagdulot ng alitan sa kanilang pagkakaibigan at patuloy pa rin silang nagkakasama at nagpapakita ng respeto sa isa't isa. Sa kanyang vlog na pinamagatang Cooking Tortang Talong with Q and A Kim Chiu na inilathala sa kanyang YouTube channel noong September twenty-four, twenty twenty-three, sumagot si Kim sa isang tanong mula sa isa sa kanyang mga friends tungkol sa kanyang hindi pagdalo sa kasal ni Maja kay Rambo. Nagbigay siya ng paliwanag ukol dito sa kanyang vlog, kung saan binahagi ang mga kadahilanan o pangyayari kung bakit hindi siya nakadalo sa espesyal na okasyon ni Maja. Ani Kim, hindi naman daw sila sobrang close na ni Maja, gaya ng dati, at hindi na rin daw sila masyadong nag-uusap na. Para kay Kim, kapag ang isang tao ay kakasal, nais nito na mga tao na pinapahalagahan niya ay naruroon upang saksihan ang kanyang pagmamahal sa partner nito. Pagkatapos ay diretsahang sinabi ni Kim na hindi siya naimbitahan sa kasal, pero okay lang daw yon sa kanya. Sa isang tila pagtatangka na maiwasan ang karagdagang mga kontrobersya, sinabi ni Kim na siya ay lubos na masaya para kina Maja at Rambo. Sinabi rin ni Kim na nagpalitan naman din daw sila ni Maja ng messages sa isa't isa. Lahad ni Kim na natouch din siya dahil nag-message sa kanya si Maja noong naospital ang kanyang ate Lakam noong April twenty twenty-three. Sinabi raw nito na ipinagdarasal nito ang kanyang ate at kinumusta rin nito ang lagay ni Kim. Nagkausap din daw silang dalawa tungkol sa nangyari sa kanyang ate. Ayon pa kay Kim, masaya siyang nahanap na ni Maja ang kanyang forever. Hindi naman din daw importante kung imbitado ba siya o hindi, basta ang alam niya ay masaya siya para kay Maja.
Reunited at A B S C B N Ball twenty twenty-three. Sa naganap na A B S C B N Ball twenty twenty-three kamakailan, isang hindi inaasahang reunion ang nangyari. Nag-cross ang landas nina Kim at Maja at naging viral online ang larawan ng kanilang pagkikita sa A B S C B N Ball twenty twenty-three. Makikita sa larawan na magkayakap silang dalawa at mahahalata ang kasiyahan sa mukha ni Maja habang nasa kanyang mga balikat ang mga braso ni Kim. Maraming netizens naman ang natuwa at pumuri sa kanilang pinakita sa naturang pagtitipon. Saad ng isang netizen, maturity, moving on. Both are blessed in their career, love life, life is too short to dwell on their past issue.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!